Hindi ko mga kasama. Tara pa mga kauban, marami pang kasama yan. Ha? Nagkasilaw sa babaw. Silaw sa babaw. Ha?
Wala gyud dalan no.
Lupad ko sa diri bay.
Nasa sa likod ay ko sa again dito sa likod. Sa bubong ba? Dito sulpot sa bubong.
Ay, diri oh.
Ah, diri agi po. Pong.
Tuon pa lang diri. Lande bakal ba?
Dito sa, ay may daan dito po. Oh.
May mga bakal.
Sa taas oh. Yun.
Mga bakal oh. Bakal.
Dito sa daan po. Oh.
Nayugan sa babaw bay.
Sama na diya, mura
Diri mo na to sa bukat na dra.
parang kulungan.
Luparanan ko rin na dra bo.
Diri na sila malupad alas 6 na.
Lupad sila.
Mag alas 6 na
Dra kong tugpang tigwang siguro.
Wala may dalan bay.
mag change anyo na sila diyan oh.
Wala dalan.
Dalan gani.
Akit dito pong.
Di ko eh. Wala gyud dalan no. Wala may dalan dia. Diri man ang dalan oh.
Lupad no.
Tanawa daw dira man dalan. Na sarado mo na oh.
Wala, sirado.
Dalan no.
Walang daanan. Sila lang makadaan dito.
Dalan bay. Kung mga ungo jud bay. Sing kadung kadung niya rebuilding lang aswang.
Gani.
Rebuilding aswang.
Siguro pagpalit sila anyo, dito na sila dadaan. May butas pa, may butas din sa bubong oh, dito na sa taas. Yun ang daanan lang oh, may butas doon sa bubong oh.
Ang dalan na no.
Siguro.
Yun yung ano nila, yung pag mag-change na sila ng anyo, kailangan may butas dyan sa bubong dahil ano yan eh.
Sa taas.
Oh, susulpot na yan, pataas na yan.
Lipad lang, nilipad.
Lilipad na yan diretso. Tingnan mo, di ba may butas sa bubong oh.
Meron no.
Diyan ah, diyan sa labas.
Tama yung ni Black Rose mga idol. Yan sila lilipad. Dito daw lalanding.
Yun yung ano.
Lalanding.
Oh. Pag galing sa taas, dito sila mag ano, landing. Diyan oh. Ay, kakaiba no? Kakaiba. Ngayon lang, bro.
Madami ang mamatay ito, bro.
Ngayon nakakita ng gitong bahay, bro.
Wala silang lana. Nada sa tiguang ang lana.
Dalas tigulang.
Oh.
Kulungan mo lang ni Kuwari oh.
Pagpaabot.
Kulungan ni.
Siguro pag may mahuli sila, bro, dito yung ikukulong nila, bro.
Kulungan mo oh.
Pag may mahuli, di ba, makahuli sila ng mga kakainin nila, dito ilagay.
Hindi ito makain no.
Tingnan mo.
Gago matakdang ka na sa mga.
Ayun dia.
Natakdan diri po. Unsa da?
Dito sila kinukulong yung ano nila ba?
Ang problema asa na agion bay babaw.
Yung yun.
Tura tura. Turo turo.
Luturo.
Turo.
Agoy, nilupad na oh. Oh, dali ara nakala.
Mo to ba?
Dali ara oy.
Loko na.
Mao man to nagkita na to naglupad-lupad tong niaging kuan.
Da, nabuhay bro.
Na nabuhi oh. Wala na. Na nabuhi.
Ayaw, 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 sunda. Ayaw na, basig patugong ra to.
Nabuhi.
Ay sunda, basig daghan na sila diha.
Nabuhay.
Grabe no.
Buhi ba buhi? Yawis. Kinahanglan jud na kuanon bro. Sunugon na sila ba?
Sinugo din ang bandugon gini.
Buhi ba? Dagan ra.
Kakaiba talaga tong ano.
Daghan sila dito ba matabangan unta dito sa unahan.
Bahay ng aswang. Hindi lang yun aswang.
Lagay ng mga
Nani lang siguro baliko lang siguro nato ni dire.
Parang ha?
Ito ra na diri.
Balik siguro ta dire.
Malik na ta.
Babalik-balikan talaga nila to. Bahay nila to eh.
Oh.
Dito lang talaga yan sila.
Dito talaga sila nag ano na
Building asa pero wala sila mga armas.
dito talaga sila nag
Yung banggit niya kanina na magpalit sila ng anyo
Kanang maribili ko sa
paggabi pa.
sa gabi.
kanang nila mga armas ko pamatay lang bro.
Basin siguro no.
Siguro yun gagabi yung na ano natin, nahuli natin. Ano yun ba?
Ay, di ba tandaan mo sinabi niya na nandun sa bahay yung mga kasama niya. Ito yung bahay na tinutukoy niya, di ba?
Ito.
Sabi niya doon sa bahay.
Siguro ang ibang mga kasamahan niya, dun pa siguro sa ano, lumakad pa ba niya.
Oh.
Paggabi dito na sila mag ano, magtatambay.
Tambay.
Dito na magtambay sa gabi. Kakaiba yung tiris nila, kunyari tiris na yun ba? Pero kakaiba no?
Dahil ko na walang daan.
Oh, wala kang daanan. Sila lang ang makadaan doon.
Lilipat tayo sila dyan.
Lilipad na agad doon sa Boy Bubong. Di makapunta na dyan. Tayo, di man tayo makadaan. Lah. Oh, yun oh.
Ha?
Yun oh. Yun oh. Lah. Lumipad.
Dito pa dulong ma, tipon-tipon ta ba?
Sigahag mata uy. Yung mata ba parang nanlilisik yung mata ba? Kakaiba yung ibon na yun. Parang nanlilisik.
Palayo siguro ta diri sa balay.
Saan tayo ba?
Limutan ta ni ba? Palayo ta dito ta dapit oh. Balik ko ra nato ni dire.
Kakaiba talaga dito oh.
Natunton man nato ilang kuan.
Balik na lang direct. Yan kung kwan. Buwang.
Natubuang lagi.
Diri tiguang.
Buwang na emisyon na ito lolo.
Unya pa
Sige pa.
Balik ko na to. Balik ta. Magpalayo sa ta kay basig makakuha na ta diri.
Grabe mga idol no. Kakaiba yung ano nila dito ba?
Isang palayo ta diri.
Tingnan mo.
Sigurado ko ba balik sila daghan na sila. Dire na lang magtapos gabi.
Daming mga ano dito mga idol.
Tapos muna tingog mga butay.
Ha?
Tingog.
Uy, parang may dumating.
Nako.
Gabi siguro no. Palit anyo siguro sila bro no.
Gabi, palit na siya.
Ha? Kanaw butanganan og mga kuan no. Murag nakahiring siguro tigulang ba?
Kailangan ko sa naglana.
Mga langis.
Ay, ito yung daan pala nila mga idol, oh. Diyan pala sila dadaan, oh. Yung mga aswang dito dadaan. Kibali yun yung hagdanan nila, oh. Tata. Tingnan mo, oh. Kakaiba yung ano nila, oh. Yung kakaiba talaga, oh. Dito doon sa magtambay sa taas. Yung mga aswang.
Tambalan ko to ba? Isa ba nabuhi? Lumaga na ulo no pero buhi ba? Dagan man.
Kabalo mo, tingnan mo.
Tambalan na nito.
Gilitan dito no.
Ano sila gyapon kontra ng mga
Yan mga idol, balikan siguro namin itong lugar na ito mga idol.
Yun, oh.
Balikan na ito niya. Natural lah.
Ha?
Ay, ay mga idol.
Mga ibon lang yan na puti.
Ibon lang ano yung mga kwan.
Kala kung ano.
Pero di po to ka kumpiyansaan ba?
Mga
Ano gawas ba?
Yung mga kampon to nila ba?
ibon yung mga puti.
May siguro na ini kagabi na mo na sila, mo na mga alagad.
Daanan siguro to ng mga ano bro.
Ito, no?
Daanan to ng mga aswang bro.
Yung mga uwak lang talaga yung babantayan natin.
Daanan ito.
Dahil yun ang ano na.
Yun dapat pala.
Kaibang bahay na ito ba? No? Ito yung kiwali yung tiris nila, pero
May kanta deh bro. Kanta deh buhay ba, buhay.
Mga idol, balikan na pala kami siguro sa mga idol. Kanilang pagpwestuhan. At para hindi po kami mahalata.
Bro.
grabe mga idol, no?
Balikan na dito.
Malata mo talaga yung bahay ng mga aswang.
Anong bahay. Yun na, kami na tayo mga. Balikan natin sa
Yung kuwan ng araw, pula. Pula yung kuwan ba?
Tara. Tara bro.